Oh, sabay-sabay. One, two, three. Tubig naman. <laughs>
Ano ga, Margaret, maanghang?
Uh, sabi mo na yung mama. <laughs> Oh, inom tubig.
Baby, spicy? Baby, spicy? Spicy?
<laughs>
Spicy? Kaya pa?
Pero mga pawisan. <laughs>
Nabanasan ni Will's mangangain.
Pero mga pawisan.
Ha?
Huwag na ba? Yes! Kaya pa.
Ah, sige.
Kaya pa din ako.
One, two, three. Naku, iwan na si Sandra. Three. <laughs> One, two, three. <laughs>
Ano, maanghang?
Ubusin mo yan. Oh.
Ano yung akin?
One, two, three. Oh. Maya may ubos din. <laughs> Hmm. One, two, <laughs> three. No, refill si Shaudre, patatlong baso na din. <laughs> Hmm.
Samyang kaya.
Papabiktima sa... <laughs> Yung times to lang.
Ano ga, Margaret?
Samot sa dila. <laughs> At labi.
Ah, ready?
<laughs> Ulit. One, two, one, two, one, two, three!
Yes!
<laughs> Mukhang mabigla sa kain. <laughs>
Uy ha, siguraduhin yung ano, wag yung, kung ayaw, hindi niya na kaya eh, sabihin niyo.
Mamaya natakbo ha.
Walang tatakbo.
Kaya ko pa.
Ano ga, Margaret? <laughs> Nasipol ka na.
Bilis. Wala, nababanas ka na. Wala na, hangangin ka na. Sino nabanasan? Ito, banasan uli. Eh.
Ano? Ano nangyari sa Pansit Canton? Meron pa, itigigi sa subo pa kayo. <laughs>
Hindi na kaya. Busog na kami. Ano kaya yung dress at may puti?
Ah, busog na kayo? Bebe, ano masasabi mo?
May puti!
Bebe, ano masasabi mo? Okay. O, Shodre, ano masasabi mo?
Ay.
Ano masasabi mo? Masarap?
Ha?
Oh, sabay-sabay kayong tatlo. Pansit Canton, baka naman. Okay, sabay-sabay kayong tatlo. Okay, sabihin nyo, pansit canton, baka naman. Okay.
Doon ka.
Oh, sabay-sabay kayo, sasabihin nyo, pansit canton, baka naman.
Tulala na nga si Margaret, oh. <laughs> Sabi niyo gusto niyo spicy.
Mm, gusto namin!
Okay.
Gusto namin!
O, sabihin nyo, please, pansit canton, baka naman. One, two, three.
<laughs>
<laughs> Vision si Audrey, oh, nabigla sa kain. <laughs>